Alam niyo ba na may mga versions kung paano nagkaroon ng Septuaginta o LXX? Version 1, ang tradisyong Hudyo, ang Letter of Aristeas. Ito ang klasikong kwento at pinakakilala sa tradisyon, ayon sa Letter of Aristeas. Isang Hudyong Griegong pseudepigrapha na isinulat bandang 2nd century EC, sa panahon ni Ptolemy la Philadelphus, hari ng Ehipto, nais niyang magkaroon ng kumpletong koleksyon ng mga aklat sa kanyang Library of Alexandria, kabilang na ang kautusan ng mga Hudyo. Inatasan ni Ptolemy, hari ng Egipto, si Demetrius of Phaleron, tagapangasiwa ng aklatan, na kumuha ng salin ng mga kautusan ng mga Hudyo. Nagpadala din si Ptolemy ng embahada sa Jerusalem. Humiling siya kay Eleazar, ang punong saserdote sa Jerusalem, na magpadala ng 72 tagasalin, anim na iskolar mula sa bawat tribo ng Israel, upang maisalin ang kautusan ni Moises, Torah, mula sa wikang Hebreo patungong Griego. Ang 72 tagasalin diumano ay isinara sa magkakahiwalay na silid, pero sa hindi maipaliwanag na pangyayari, lahat diumano sila'y nagbigay ng eksaktong magkakaparehong salin, sa kabila na silang lahat ay nasa magkakahiwalay na silid at hindi nag-uusap-usap. Kaya pinaniniwalaan nila itong isang himala. Mula dito nanggaling ang pangalang Septuagint, mula sa salitang Latin na nangangahulugang 70. Ano ang layunin ng tradisyon na ito? Upang ipakita na ang salin ay divinely inspired at kinasihan din tulad ng kasulatan sa wikang Hebreo. Pero, ang Letter of Aristeas ay hindi talaga isinulat ni Aristeas, kundi isang pseudonymous work, ginamit lang ang pangalan para magbigay ng kredibilidad. Ginawa ang alamat upang ipagtanggol ang LXX laban sa mga nagsasabing hindi ito tunay o inspired. Maraming scholars ang nagsasabing ang LXX ay propaganda lamang upang igiit na ang Griegong salin ay kasing banal ng Hebreo. Paano napatunayan na hindi totoo ang kwentong ito? Ang tradisyonal na kwento ng Letter of Aristeas ay kinikilala ng mga iskolar ngayon na hindi totoo, kundi isang alamat na may layuning relihiyon at politikal. Narito kung paano napatunayan ng mga iskolar na hindi totoo o hindi sapat ang ebidensya. Pseudepigraphal nature. Ang Letter of Aristeas ay isinulat sa pangalan ni Aristeas, diumano'y isang opisyal sa korte ni Ptolemy, ngunit ayon sa pagsusuri ng mga iskolar sa estilo, wika, at ideolohiya, ang akda ay isinulat ng isang Hudyo sa Alexandria bandang 2nd century BC, mga 100 taon pagkatapos ng sinasabing kaganapan, kaya ito'y pseudepigrapha, isang tekstong nagsasabing galing sa isang historical na tao pero isinulat ng iba para sa layuning pampanitikan o apologetic. Ang mismong dokumento ay nagsasabing Torah lamang o ang kautusan ni Moises lamang ang isinalin, hindi ang buong Hebrew Bible, ngunit ang Septuagint na alam natin ngayon ay may mas marami pang aklat, at ilan dito ay isinulat pa pagkatapos ng panahon ni Ptolemy, halimbawa Wisdom of Solomon, Sirach at iba pa. Ibig sabihin, hindi posibleng naisalin lahat sa isang panahon ng 72 iskolar. Ang Pentateuch ay mas literal at maayos. Ang mga aklat tulad ng Job o Daniel ay may malalayang salin. Minsan ay parang paraphrase, ipinapahiwatig nito na hindi ito gawa ng isang grupo ng tagasalin, kundi ng iba't ibang tao sa iba't ibang panahon.
Ang pagkakaibang ito ay hindi maipapaliwanag kung totoong sabay-sabay ang pagsasalin ng buong aklat sa 72 araw. Sa kabila ng pagiging isang malaking proyekto raw ito sa ilalim ng Library of Alexandria, walang ibang Greek o Egyptian historical sources na nagsasabi ng pagsasaling ito maliban sa Letter of Aristeas. Kung ito'y totoong makasaysayan, dapat may ebidensya mula sa mga librarian o historian ng panahong iyon. Narito naman ang version 2 ng kwento, ang makasaysayang pagsusuri, scholarly reconstruction. Ito ang modernong pananaw batay sa pananaliksik ng mga iskolar. Pagkatapos ng pananakop ni Alexander the Great ay nagsimula ang Hellenization
o paglaganap ng kulturang Griego. Maraming Hudyo ang nangalat, lalo na sa Alexandria, Egypt. Marami sa kanila ay hindi na marunong magbasa ng Hebreo. Ang wikang ginagamit nila ay Koine Greek, ang karaniwang wika sa buong imperyo. Ang Septuagint ay hindi isinulat ng sabay-sabay. Sinimulan itong isalin sa Alexandria ng mga Hudyo na nakakaunawa pa rin ng wikang Hebreo na nakatira roon, dahil sa ang karamihan ng Hudyo sa Alexandria ay Griego na ang wika at hindi na marunong ng Hebreo. Dahil maraming Hudyo ang hindi na nakakaunawa ng Hebreo, kinailangang isalin ang mga banal na kasulatan upang maipagpatuloy ang pananampalataya at tradisyon. Ang unang naisalin ay ang Pentateuch o ang unang limang aklat ni Moises bandang 3rd century BC. Kasunod nito, ang ibang aklat ay isinalin sa loob ng mahigit isang siglo. Maraming bahagi ng salin ay literal, habang ang iba naman ay may inobasyon. Ayon sa konteksto ng Griegong kultura, walang himala sa pagkakasalin. Ito ay produkto ng pangangailangan ng Hudyong nasa pangangalat na maunawaan ang kanilang banal na kasulatan sa wikang mauunawaan nila. Ang layunin ng pananaw ay ipakita ang historikal na proseso ng pagsasalin bilang bahagi ng cultural adaptation ng mga Hudyo na nasa pangangalat. Proseso ng pagsasalin. Unang naisalin, ang Pentateuch, mga kautusan ni Moises, bandang 3rd century ACE. Kasunod na mga aklat, ang iba pang aklat ng Tanakh, propeta, kasaysayan, karunungan, at iba pa, ay isinalin dahan-dahan sa loob ng 2nd to 1st centuries EC. Ang mga sumunod na aklat ay minsang may malalayang interpretasyon, pagdaragdag o pagbabawas, o paggamit ng Griegong pilosopikal na termino. Sa ilang salin, halimbawa aklat ni Daniel, may ibang bersyon sa Griego kaysa sa Hebreo na nagpapakita na may edisyong nabuo na nasa pangangalat na iba sa tradisyon ng Jerusalem. Mga halimbawa ng pagkakaiba sa Isaiah 7:14. Sa Hebreo, ang isang almah o dalagang babae ay manganganak. Samantalang sa LXX, ang isang Parthenos, birheng babae. Resulta, naging napakahalaga ang LXX hindi lang sa mga Hudyo na nasa pangangalat kundi sa mga unang Kristiyano. Ginamit ito sa pagsulat ng Bagong Tipan. Kaya't mas malapit ang mga quote ng Bagong Tipan sa LXX kaysa sa Masoretic text o yung Standard Hebreo Bible. Sa kalaunan, itinakwil ng Rabbinic Judaism ang LXX, lalo na nang ginamit ito ng mga Kristiyano para kay Jesus. Kaya nag-stick sila sa Masoretic text at itinigil ang paggamit ng Griegong salin. Hindi 72 ang aktwal na bilang ng mga tagasalin.
Ang numerong 72 ay bahagi ng tradisyonal o alamat na kwento lamang na nagmula sa Letter of Aristeas at hindi itinuturing na totoo ng mga modernong iskolar. Ang totoo ayon sa modernong pag-aaral, walang tiyak na bilang ng mga tagasalin, iba-ibang tao, sa iba't ibang panahon, ang nagsalin ng iba't ibang aklat ng Lumang Tipan. Ang Septuagint ay produkto ng kolektibong pagsisikap ng mga Hudyo na nasa pangangalat, lalo na sa Alexandria, Egypt, sa loob ng mahigit 100 taon. Maaaring may mga grupo ng mga iskolar o rabi ang nagsalin, pero hindi tiyak kung ilan sila. Habang lumipas ang panahon, lalo na sa 2nd to 1st centuries BC, ay naidagdag ang ibang aklat sa salin sa Griego. Totoo ba na si Ptolemy na hari sa Ehipto ang nag-utos ng pagsasalin ng Torah para sa kanyang library? Maaaring hindi. Ang ideyang ito ay batay lamang sa Letter of Aristeas. Isang apologetic na kwento at hindi maituturing na mapagkakatiwalaang ulat ng kasaysayan. Walang ibang historical source, maliban sa Letter of Aristeas, ang nagsasabi na si Ptolemy ay nag-utos ng ganoong proyekto. Ang estilo ng pagsulat sa Letter of Aristeas ay nagpapakita ng layunin na ipakita sa mga Griego na ang relihiyong Hudyo ay karapat-dapat igalang at palakasin ang tiwala ng mga Griegong Hudyo sa kanilang relihiyon sa harap ng dominasyong Griego.